Morning, guys! Ayan, ang daming ibon, oh. Yay! It's morning, it's Friday. Ang daming kalapati. Diba? Ang dami nila, oh. Yan, nagliliparan. Ang dami yan nila. Lalo na pag ano, yung hapon na. Kasi sa mga tuktok kasi ng bahay sila tumitira. Ayan, sa ibaba yan. Kasi ito, ito. Ito, ito, ayan. Tubig yan. Ayan, di ba ang dami nila? So, ayun guys, maglalaba pala ako ng damit ko. Pupunta tayo doon sa likod. Tingnan mo yung bahay ng Baluga, ang dumi. So, uy, hala! Ang lakas pala ng hangin kahapon, nahulog yung mga damitan. Diyos ko. Buti na lang hindi nadumi. <laughs> Kasi ano na siya, tuyo na nung lumipad. So, maglalaba ako ngayon. Yung likod nila, oh. Ayan. Daming bulaklak. Ay, hindi naman yun yung bulaklak nila. Ayan. Yung anong klase, tsaka yung niyog ni Baluga. Tapos naa sila'y sangig diri. Iba sangig man eh. Ayan. Panghalo sa karne. Ayan. Yung mangga nila, 2 taon na ako dito, pero ganyan pa rin. Pero hindi naman yata tumubo. Yan, ang daming sangig kasi yung bulaklak ng sangig, pag lumipad, eh, tutubo ulit. Yan. Dami niya. Tsaka yung niyog din ni Baluga dito, oh, hindi tumubo.
Tapos may kalachuchi. Pero ito yung the best, malunggay. Ayan. Ng malunggay, may baluga. Pero yung iba, kukuha ako mamaya dito kasi mag gulay ako. Lalagyan ko manok. Magsabaw ako. Ayan. Dami oh. Daming ano. Tapos yung ano nila dire, iring-iring. Iring-iring man ni sa bunga. Na kuan, pero sila dire bulak. Yan, tsaka yung lemon niya parang natuyo na, na ano na. Namatay na yata yung ano niya. Namatay na yung lemon. Namatay na to eh. Anuhan ko mamaya ng tubig to. Kasi nung ano, sa sobrang init kasi. Yung sobrang ipainit na din ngayon eh, malamig. Tsaka yung curry nila. Eto mabango to siya ilagay sa ano, sa mga lulutuin mo na ulam. Yan, curry. Mabango kasi mabango siya. Yan, bulaklak. Tapos may sampalok sila dito, guys. Yan. Pero ibang klase yung sampalok nila. Isang piraso, isang piraso lang yung bunga. Yan. Hindi ko nakita eh. Yan. Ba't may lemon dito? Tingnan nyo, yung sampalok nila ganito. Ganito yung bunga. Isang piraso. Wala ako nakita yung sa mababa lang sana na ano. Yan. Ito, marami siya. Yung mga hulog-hulog na. Ayan. Yung laman ng ano, sampalok. Yung ganito lang. Di ba sa atin mahahaba? May mahaba pa wala oh. Ayan. Tapos, ito yung, actually, ito patay na to siya eh. Ito yung blackberry, pero ngayon nag-uumpisa na siyang mamunga. Ayan. Diba? Patay na to siya kasi lang nilalagyan ko ng tubig para mabuhay ulit. Ayan. Tapos marami siyang mga ano, bunga-bunga. Ayan. Ayan. Po. Ano yan siya? Blackberry yan. So, ayan guys. Tulog na yata yung alaga ko isa. So, gayon guys, ito yung nasa likod nila. Update ko lang. Char. And dito, tapos na tayo. So, init, grabe.
Naglaba kasi ako ng damit ko. Naglalaba ako ng damit ko kasi 5 days na ako hindi naglaba. So, pag naglaba kasi ako maramihan. So, yun. Matatapos naman yan mga half an hour. So, ayun guys. Thank you for watching my video. Bye-bye!